Ito lang. Oh. Tapos babahugan natin yung ano, sabaw. Ang sarap. Sarap ng sabaw. Mm. Yan. Sarap ng babahugan. Oh. Mm. Ah, mm. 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 Kain tayo. Manok. Manok ulit tayong manok tayo man na naman. Mamanok tayo. Mm. Ah, manok. Mm. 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 Sarap to, manok. Dalawang piraso lang. Oh. Tapos babahugan natin yung ano, sabaw. Ang sarap. Sarap ng sabaw. Mm. Yan. Sarap ng babahugan. Oh. Mm. Ah, mm. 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 Sarap yung pagka-adobo. Sarap. Mm. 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 Manok. Mm. Mm. Lambot.
Mm. Sarap ng ano, nagbigay ng manok, no? Nagbigay, na nagbigay na naman ng manok sa akin, no? Tapos na. Mm. Mm. Na, ano ako ng tubig, no? Malamig tubig natin, mainit eh. Ah. Thank you, Lord. Sarap. Ah. Uh, sarap. Ah. Sarap talaga. Yummy. Yummy. Ang sarap ng manok, oh. The best, the best. The best ang pagkaluto. Shout out pala sa nagbigay sa akin ng manok. Sarap. Hindi tayo nakabili ng ano, ng gulay. Kaya manok na lang. Pagkain na naman tayo ng pusa, oh. Yung pusa ko nandito, oh. Bye-bye mga kabayan.